Wala yung channel two, wala ito si...
Hello mga kachunanay! Welcome to my new vlog for today's video. Dito na po kayo sa bahay ni Petot.
Nanay ng nanay.
<laughs> Siyempre!
Naka-face mask kami eh. Wala namang
Nagwal pa ako.
Tanggalin mo ka mo yun.
Na, natanggal na naman yung ngipin ko.
Oh.
Patingin.
Hmm.
Kaya kailangan pala
Bungal na siya.
Ano?
Kailangan papaganda talaga.
Sa chemo.
Ah, gano'n.
Huh?
Na ano?
Ganun ba yun?
Oo.
At, ay, ganun daw yun?
Lagi,
Oh?
Sobrang lakas.
sobrang lakas ng
Anda, anda.
Yang gamot?
Okay.
ang gamot ko.
Yung sa oral?
Oo, buti nga hindi hindi nag-ano ng ano kuko ko eh. Kalagi ako nga dinudugo.
Mamaya
Siguro.
Ah, pa bumalik na naman, dumugo na naman.
madali namang i-ano yan, postiso.
Ano, eh, madali lang yan. May ano, hindi nga ako makapunta. Eh, parang ang priority ko na pag, pag magpangipin ako na may nararamdaman ako.
Oo.
Saka na yung pangipin, Diyos me.
Tapos, mayroong medical certificate yan ng doktor. Doktor ko na hindi naman ako magpabunot. Kaya lang, na ano ko, na, nararamdaman ko, pakiramdam ko.
Hello, Nay. Hi, Nay.
Sakit akong makahiga. Kaya maka, hindi, ito nga, lagi kami pag, o di ba, nirefer kami si Reyes.
Ba't ayaw magpa-confine ko?
Oh.
Oo nga doon, ang layo naman.
Diyos ko, tatlong beses kami. Tatlong beses kami, lagi gusto ko magpa-confine, lagi kami pala ng, ano, ng gamit, ng damit.
Oo.
Oh.
Hindi na yung nagpa-emergency pa kami dahil nag-ambulansya.
Oh.
Doon, doon ako nagpababa. Sabi ko, magpababa tayo sa emergency.
Para, para ano ka, ma masikaso agad.
Para, ano na ako, asi masikaso agad.
Oo.
Ano ba ang ginawa? Wala lang. Ano yung kalang, kinuha yung papel in interview, ay, doon po kayo ma'am sa ano, sa oncology. Kabilang building na naman. Tinuro kami kabilang building, walang doktor. Pag walang doktor, hindi rin naman sila nag-a-accept. Di umuwi na naman kami, nala, nabubugbog lang ako maigi. Tapos,
Diyan sa Bacoor, sa Southern Tagalog, hindi ba pwede dyan?
Ano yon?
wala dyan.
Sa Tagalog.
Wala. Diyan sa may, um, sa may ano, sa
Oo,
Yung pinuntahan
may
yan.
ni Ate Maricar.
Oo, yan.
Molino, sa may, ay, sa may ano diyan, sa may,
Oo, kung kung lang naman, pampa, ano lang.
Oo. Si Ate Mene, doon naka-schedule.
Yung, ang, ang gina, ang ginagawa kasi ngayon, halimbawa, pag nirefer ka sa doktor mo na yan, pag-aaralan ka na naman ulit.
Naka-schedule si Minet doon.
Ayaw kasi panibago,
oh.
Panibagong ano na
walang
Ang gusto
naman.
Hindi.
niya,
Kung may mga dala ka na eh.
endorsement eh. History.
wala.
May dala. Ay, dala pa rin.
Mars, kahit ka may history, may dala ka na sinag-interview, hindi rin nagbibigay ng gamot.
Ayaw din nila.
Ang gustong sabihin nito ni Doc Abilla, kaya ako doon ni-refer, kasi itong gamot ko pala sobrang mahal. Ngayon, siguro nakita niya ako nung chinek up niya ako na sobrang payat ko. Sabi niya, sobrang,
Ah.
Kaya nga.
sabi niya, sobrang payat mo.
Bumagsak na yung katawan mo.
Huwag mo mag-uuwi. Sabi ko sa'yo, sabi, gabi-gabi hindi na ako pinapagtulog.
Kaya nga nagulat ako sa'yo kagabi nung nag-chat kayo.
Kaya, kaya, ano, minsan gusto ko talaga magpa-confine. Sobrang sakit. Sabi Sa kagabi, alauna naman ako nakatulog. Grabe. Tapos sabi ko, pa, kunin mo yung ano dyan, yung gamot. Ano na siya, yung mainit na pati.
Nagbe-bleed na naman.
Grabe na dugo.
Grabe na pati, oh.
Bumabalik na naman yung pagdugo.
Oh.
Pero may maintenance ka?
Alas, meron akong pampampat, kaya lang, siyempre, iba din naman ang ano, pag, papa, iinom ka ng inom, tapos, walang
Ah. Is hindi pa rin ano.
Kala ba naman namin nung nakapagbakasyon ka, gagaling ka
ano, hindi,
Ah, oo.
na.
Para lalong
oo.
Lalo ka tuloy
Kaya
lumala.
lumala.
pinipilit ka naming magbakasyon na para maagapan.
Mm. Na, lalong, in, sabi
Parang lalo kang lumala.
Mm.
ni, ni Doc, ano, grabe ang, dinudugo kasi ako.
Dapat pumasok ka na lang. Kaya nga.
Hindi na siya pwede sa trabaho kasi dinudugo siya.
Hindi na rin kaya, nanghihina na siya.
Yung buko kasi doon sa C T scan, ang
Sabi kontrabida.
Ah.
dami.
Ang buko?
Kaya ito, gano'n mo sa
Ang dami kasi, ang dami kasi.
Akala ko ba,
Parang hirap na hirap na, hirap na hirap na ano.
akala ko ba, umunti na,
Oo.
Kung comment.
kumunti na lang.
Ha?
Ang ano,
Nagbabasa ko.
Yung mga bukol sa, doon sa C T scan niya, ano siya, madami, kaya nahirapan siyang tunawin.
ang pagdugo. Oo. Dumami.
Ngayon, di kahapon nagmakawa na ako kay Doc. Sabi ko, Doc, ano po ba yung gamot na ano na idadagdag mo? Eh, reseta mo na lang kaya sa akin, baka kaya naman namin bilhin, gagawa na lang namin ng paraan. Kasi po, Dok, ano eh, lagi po akong dinudugo, saka hindi ko na po kaya eh.
Kunin mo na kasi yung pera mo sa eraser para madali na.
Sobrang sakit ng, sobrang sakit ng likod ko. Madali naman yan, Mars, gawin. Kaya lang sa ngayon, siyempre yung mga, ano ko pa dyan, bago ko yung makuha, ang daming
Hindi ko pa mo.
Hindi.
kakaltasin.
Baka hindi pwedeng makiusap na yung hindi
Ano kakaltas mo sa'yo?
Ah, si M
Ano kakaltas
Kausapin mo na lang
I.
Hindi na yan.
Hindi na yun.
Eh, nakaano
Magkano pera mo?
Eh, wag na mamaya.
kayo gawin,
Para hindi ka na-stress, para may pambili ka ng gamot.
Wala ka ng pera, oh.
gawin na lang natin dito yung ano.
Ano ba yung pera?
Meron din naman, wala ka rin namang sweldong natatanggap sa ngayon.
Wala, sabi, alam mo to si Yael, nagtataka ako dyan kay Yael, nung si, ano ang payroll, yung mga dati natin
Oo, kasi wala ka na sahod, wala ka na sahod. Oh. Bakit?
Pag holiday, may bayad na.
payroll, pag holiday may bayad, nakakakuha akong sweldo, kay Yael wala.
Oo. Ba't ganon?
Ni singkong duling, wala ka mong, oo, dapat, mm, dapat nakakakuha tayo niyan.
Di ba pag may mga holiday tayo? Ako din, ako'y buntis. Pagkakataong ano, may nakukuha
Oo.
Yung kay Yael, wala, zero, as in zero talaga.
akong pera. Hindi mo tinatanong.
Aba, ay, hindi ko na, hindi ko na tinatanong, Mars.
Ngayon nga, di ba?
Ay, hindi
Kaya
Doon naman
Tapos
makapagsalita
nga eh.
ang
tayo ng mga <laughs> confidential.
Sara mo nga yan.
oo, kaya nga eh. Tatlo yan. Dahil yan yung nirenew ko yan, di ba niri ano ko yan?
Oo, oo.
Re-recontract.
Hindi maintindihan ni Nika.
Para may titirhan sila.
Alam mo ba si Nika? Mas, sa, ngayon na naman October five ang bayad. October five, chinat ko na naman. Hindi pa nakakabayad hanggang ngayon. Diyos ko, Nika. Parang hindi pa nagbabayad.
Hindi, binayad yung...
Sila na magbabayad.
Sabi, sila na magbabayad at
O, pero O T O T ang danang, sabi sa akin.
Magkano ba monthly mo doon?
Huwag mo na nga problemahin yan.
Diyos ko, two five lamang eh.
Pero malaki pala, no?
Sabi, sabi ko, lumayas na kayo dyan. At least, kung walang tao dyan, di ako, ka-, ako na lang mag-ano, magpupusiging
Mapaupahan.
Paupahan mo lang ba?
bayaran.
Wala namang titirhan yung mga yun.
Diyos ko, hindi nga nila makabayad. Nag-uupa nga sila dati five thousand.
Oo.
Ngayon two five na lang, hindi pa nila mabayaran. Dalawa pa sila. Sasabihin pa sa akin, ang dami nila
Baka kasi nalalaman nila na nagkakapera ka, wag mo sabihin kasi na may pera ka, talagang walang-wala ka na talagang pambayad.
Hindi nga, wala naman talaga.
Hindi, alam niya naman may sakit eh. Paano siya
Paano naman,
Kaya nga, eh, malay
makakapera to?
paano magkakapera?
mo baka iniisip niya,
Hmm.
Ito lang din naman, ito lang din naman isa ang nagtatrabaho.
eh
Hmm.
Diyos ko, sabi ko nga, alam mo talaga, ayaw ko lang, di, ay, di ako makapunta talaga sa Leyte kasi pag nagbiyahe ako ganito, di, kahapon pumunta ako sa Divine, kagabi dinugo ako maigi.
Hmm.
Ah, nakakalitan.
Yun ang, oo, biyahe alas.
Biyahe yun.
Nagbiyahe ka?
Oo, ako lang.
Divine
Walang kasama?
Sa Divine, wala.
Wala.
Huwag ka nang lalakad
Ano, huwag ka nga
Wala
mag-isa.
maglalakad mag-isa.
ano
Mamaya makakatumba ka dyan.
Tapos ang tagal ko pa, nakauwi ako ma hapon na.
na 'Di ba pwedeng sumuporta yung barangay sa mga yung patrol? Sa mga pupuntahan mo?
Wala ditong ano, yung walang ano,
Walang gano'n?
Yung ano na pwede.
wala.
Sa'min kasi may gano'n, eh, oo, 'pag may sakit ginagamit.
May patrol nga yung katulad sa inyo, no?
Ako gamit ko yun.
Yung, o yung tricycle sa inyo, dito
Tsaka yung mga
O yung parang mobile patrol, no?
mga pang ano lang yan. Pang, sa, kung malakas ka.
Pang-pick up ko nga ng T B sa S F ako ginagamit ko yun.
Sa amin, dito, dito pa naman ang ambulansya. Nung una, sabi ko pa, dali mo, hindi ko na kaya. Dalhin mo na ako sa ano, sa Jose
Jose
Oo.
Reyes nga.
Reyes.
Oo, yan.
Di, di namin alam kung saan kami kukuha ambulansya. Naghingi pa si Boy ang tulong sa, ano niya, sa pinsan niyang nagtatrabaho dito na may kapit sa Kawit.
Bagay.
Pagdating ko naman sa Jose Reyes, Diyos ko, alam mo ginawa. Wala lang din. Diyos ko, sabi, nakaupo ako, sabi ko, sobrang sakit na ng aking nararamdaman. Gusto ko na talaga, gusto ko na talaga
Wala man lang ginawa.
Hindi mo si sabi mo, ang sakit ko sa mo, pwede mo.
magpa-admit pa. Wala, wala. Kahit Mars, kahit anong day mo doon. Ang mga tao doon ng mga pasyente, mga nasa labas. Sabi ko, kaya nung nagpa-check up ako kay Doc, Doc,
Hindi ba pwede sa mga P G H? Malayo.
mas malayo pa nga yung Jose Reyes. Mas magandang Jose Reyes sa P G H. Kung tutusin mo, laki ng Jose Reyes.
Mm.
Kaya lang talaga, talaga Mars, ang public, iba
Ba't ganon?
Ganun talaga, palakasan.
talagang mag-ano, na
Mm.
Buti nga si Cindy.
pila-pila ka, ta, pila-pila ka, kahit ka mamamatay ka na, wi, naka-wheelchair ka, pipila ka sa dami ng pasyente
Si Cindy, yung tatay mo, di ba?
Ba ang kuya ko, hanggang sa namatay na, hindi nakaano ng P G H, umuwi na lang.
nila. Mm, sa dami, sa daming pila.
Umuwi, tapos pag uwi sa galing P G H,
Pag wala kang kilala sa
Doon,
doon na inabot sa amin, namatay na. Madaling araw, nandoon na.
sa Jose Reyes, tatlong beses kami nakapunta bago namin nat natungtong ang doktor. Alam mo ang ginawa? Siyempre, interview lang din naman.
Ah, oo, oo.
Puro interview lang naman gagawin dyan eh.
Sabi ko,
Ta's wala na, magbabayad ka pa.
Tapos sasabihin sa'yo, antay-antay lang.
sabi ko, Dok, oh, gusto ko, gusto ko magpa-admit, sinabi.
May bayad ka pa.
Sabi niya, hindi naman kita pwedeng bigyan ng ano, ng gamot. Okay naman.
Eh, kahit hindi ka bigyan ng gamot, kung i-confine ka lang, kahit mga ano lang ibibigay nila. Yung mga pain reliever.
Okay naman yung gamot daw ng iniinom ko.
Ah, chinek.
Yung chinek, yung chinek yung ano.
Eh, yun naman talaga kamong gamot mo. Kaso ang problema mo kamo, napakasakit na, hindi ko na kaya.
Mm. Mm. Hindi na si, ang cancer, Mars, hindi na basta-basta nagbibigay ang mga doktor. Talagang may, ano sila, maingat sila.
Hindi, combine lang.
Mahigpit.
Dextrose, hindi, ayaw.
Hindi sila nagko-combine. Alam ang ginawa, ano, nagbigay na naman ng reseta.
Gamot lang talaga. Mga pain reliever lang siguro ang ano.
Buksan mo nga yan sa pintuan.
Pates. Nagpates na naman ako, Mars. Dito na naman sa high risk. Diyos ko, kadaming dugo ang kinuha.
Nainitan si nanay.
Tatlong examen ang kukuhanin.
Mm.
Tatlong test. Ang result, hindi ko na makita. Direct na daw yun doon.
Mm.
Sabi ko kay Boy, sabi ko, pa, hindi, hindi na tayo doon babalik. So, kalayo, mamamatay ako doon. Sabi ko, eh, dito na ako kay Doc. Kasi, uumpisa niya na yung ano. Itong gagawin niya sa akin ni Doc Abillar, saglit lang, tutuyo na to.
Buksan mo pintuan konti.
Oo, ang gustong sabihin nito ni Doc, kaya ako ni-refer doon, para yung gamot kong gagawin niya sana ngayon, yun ang malibre.
Mm. Oo.
Kasi sobrang mahal daw noon.
Mm.
Ang problema, sabi ko, Doc, pag-aaralan niya naman ako ng panibagong doktor. Ang sabi ng doktor ko doon, si Rizal, nirefer na naman ako Saint Luke.
Mas
Mahal
Sige na, Saint
lalong,
dun ah.
Luke, oh.
lalo na pamahal.
Mm, Saint Luke daw at ano daw ako, qualify daw doon.
Baka, nakita mo pa si Kris Aquino dun.
Palayo ng palayo, sabi ko, sabi ni Bert, pupunta ba tayo doon? Ako pa, iniisip ko, pa, lalo ako nang bubugo, baka pag balik natin dito, patay na ako, pabalik-balik tayo. Bugbog sarado ako. Pagbabalik, pagbabalik dito,
Diyan ka na nga lang. Pwede naman lakad dyan yung mga binili mong gamot dyan sa mga mayor ngayon, botohan na.
pagbabalik dito, bugbog sarado ako.
Mga malilibre na yan.
Kaya sabi ko, huwag na tayo ano doon sa Saint Tapos risky ka kuya, alam mo ang gagawin, itatrial sa'yo yung gamot kung effective o hindi.
Kay Marco, kay Marco.
Parang pagtitripan ka pa eh.
Kinuha ka pang ano, testingan, ano ba yan?
Trial, oh, trial yan, trial kasi ano, libre daw ang gamot, lib-, lilibre ang gamot.
Mm.
Sabi ko, pa sabi ko,
Mga libre na yan, mga trial.
Uh,
risky yun, alam mo pa, pag namatay ako, ano yung, ano nila, pag hindi, ano ng immune system
Wala lang. Mm.
Walang effect, baka mamaya may effect pa sa'yo.
ko, di ba? Oo, mamamatay ako kapag namatay ka ako, ako dangerous.
trial and error.
Kaya sabi ko, dito na lang ako kay Doc Abillar. Kasi anong, mamatay ako pag pabalik-balik tayo doon.
Huwag ka nang lumayo.
Sabi. Tapos hindi, nabubugbog sarado ako.
Mahirap pag sa pag mga public at wala kang kakilala dito.
Sabi ko sa'yo yung pangatlong, eh, pangatlong ambulance, di, ano, pagdating namin doon, nag-inom na ako dito ng pain reliever bago umalis.
Mm.
Parang, tas yung sa dugo. Ta-, tas dalawang beses, pagdating ko doon sa, ano, nakapila si Bert sa information, parang pakiramdam ko, mamatay. Ang is, ano kasi kung nararamdaman ko, hingal ako.
Oo, hingal ka yata ngayon.
Hingal.
Parang hirap ka magsalita.
Kasi hirap, oh, parang nababara yung puso natin ng yung hangin.
Mm.
Parang kay Doctor
Kaya ayaw kong,
Pag,
Willie, ako
Y- yun ang ano ng cancer.
Oo.
Hingal ka, tapos yun yung pinapa, pinapagod ka eh.
Sa ibang bansa nga yan, nahihirapan din. Kaya ano rin sa, sa hinga din siya nahihirapan na din.
Tapos yung paglakad mo, bagal ka kasi hinihingal ka eh. Hindi ka makapaglakad ng ayos.
Na ano sa pwede si Pe.
Tapos yung ano mo, yung lakas mo, unti-unting, unti, hindi nga ako may makalakad na yung matagal, yung baba. Tapos hindi, nasa taas na ako.
Saan na ba yun?
Pag nababa lang ako, hapon na lang.
Papatingin tuloy ako.
Mm.
Kasi nga, sobrang ano, nararamdaman ko.
Saan ang camera mo?
Huwag mo na isipin si Nika, dagdag lang sa stress mo.
Tapos, si Nika, naku, si Nika pa stress talaga si Nika.
Isipin mo muna sarili mo.
Siyempre, kailangan natin eh. Kumain ka.
Magpagupit ka, haba na ng buhok mo.
Kaya nga,
Nakakaagaw vitamins din yan.
Oh.
oh, kung magugupit ako, kung magugupit,
Kaya sabi ko magpagupit ka eh.
Buti hindi na ano, di ba nagpa-chemo ka na?
Diyos ko.
Buti hindi na direct na ano.
Para bumata ka ulit.
Kahit nga Mars magpagupit, hindi ko mapunta ng parlor.
Huwag ka na magpa-parlor,
Sobrang,
Ito may gunting ako.
magpagupit ka na lang kay
Gupit lang.
sabi, sabi ko nga dyan kay
Boyet eh. Pantay mo na lang yan.
Parlor pa talaga to.
kumari ko, mag, yung bakla dyan, magpapagupit ako papantay.
Magpa-parlor ka pa. <laughs> Social.
Pang-iribad ka pa.
Hanggang, hin- hanggang ngayon, hindi rin naman ako
Pakulay pa ng buhok ng
Si Boyet na
nagugupitan.
brown.
lang, pag may, may gunting sa inyo, papapantay mo lang yan dito lang.
Blondie.
Oh. Kahit kami na lang maggupit, Diyos mo.
Asa na may gunting ako? Sisipon ako ng
Iniinitan na
Tawa talaga.
Kami na maggupit.
ako.
<laughs>
Papantayin ko na lang.
Gagastos mo.
Magastos ka pa eh. Akin na yan.
Comedy po. Comedy yung mga yan.
Ito, libre.
Gaganyanin ko lang yan, oh.
Hindi, pinapatawa lang namin si Ate Pe.
Tapos, pantay-pantay na lang.
Kaya nga, Diyos ko, kahingal
Pupunta pa ng parlor, bibiyahe pa.
Oo nga eh. Kahit kailan yan. Ah, anak ko lang nagugupit ito eh.
Kami nga, di nga makapagpa-parlor.
Hindi ako nakakapag...
Hindi, hindi ka makapagpaano. Diyos ko sa...
Ay.
Magpapangipin pa nga, oh.
At sabi,
Saka ka na magpa-beauty. Mabilis ang magpa-beauty.
madali lang yan nga, eh, madali nga lang yan, Mars.
Mahalaga.
Pero ang, yun ang sabi din doon ng doktor ko, hindi rin pwede ako treatment na may siramitin.
Ay, ganon.
Ako si may, ano, si dalaga.
Pwede. Laki na ni ano.
Hindi ko napakatangkad.
Dalaga na.
Diyos ko.
Dalaga na.
Matangkad na naman kasi talaga eh.
Bakla yan.
Sinabi ko matangkad.
Hindi naman.
Ito naman, hindi ko sinasabi kung lalaki o ano.
Nag-iisang lalaki ni Boyet. Ay, mayroon pa pala sa isa yung...
Lalaki.
Ibig sabihin, ang laki na niya.
Laki ng talaga.
Sa kanya, nag-iisa na lang.
O, at least okay na yan. Kaysa naman pag ano.
Dave, gupitan mo nga mama mo.
Bakla yan.
Oh, marunong maggupit yan pag mga bak pag mga bading.
Pagpraktisan mo.
Hindi, meron ako diyang kumaring sinabihan ko ng gupitan mo. Eh, lagi din naman busy. At tama din na nga rin bumaba.
Kami nga na lang maggupit. Asan ang gunting? <laughs>
Martin dyan,
Kaya ko ano.
Kahapon, tinatawagan na naman kita kagabi, hindi mo naman ako sinasagot.
gugupitin ko na yan.
Lagi naman yan na kay Dave. Ang cellphone.
Sabi, ba't lagi ako nagbibideo ko? Hindi naman ako sinasagot.
Hindi, na kay Dave yan lagi.
Eh, baka hindi makabangon sila. Tulog kaya siguro.
Oy, Dave, gupitan mo si mama mo. Bili ka ng gunting.
Oo, bukas na bukas na yan.
Ano ba, Dave?
Ganda naman ito.
Bumili ka na ng gunting sa kapitbahay.
Dalaga ka na ba?
Boy o girl?
Ganda mo.
Ganda na.
Dalaga ka na.
Ha?
Ganda.
Ganda na.
Secret? <laughs>
Ganda na.
Ang ganda, ang ganda.
<laughs> Aminado na siya, ganda na.
Ay, ang, ano, ang ganda
Supportahan kita.
Eh, secret reveal.
pa naman.
<laughs>
<laughs>
Ganda pa naman.
Uuwi pa naman.
Huwag mo nga i-ano kasi mainit daw. Yung dara.
Yung, yung hangin kasi napunta sa kanya.
Oh, huwag ka nang gagalaw at sabi ka basher.
Yung, kaya napunta yung hangin.
Kaya sabi ko, naku ba, hindi ko na alam kung October na, dapat makapasok
Opo, ako nakakaalala.
Close mo kasi ganun sabi ko.
na ako.
Talagang
Oo nga.
Oo, iniisip ko talaga yan.
Ah?
October na dapat nakapasok na ako.
Oo, hanggang October talaga siya eh.
Hanggang, oo.
Kaya nga, October dapat pasok ko na pala.
Ay, tinatanong nga ni Ma'am Tina kung ano, nagpa-check up pa ba daw. Sabi ko, nagpa-check up yon.
Pumirma ka na.
Sinend ko na, sinend ko na ang med-cert.
Taas na increase mo.
Tapos sabi niya, nagpapa-chemo ka ba daw?
seven hundred ka na.
Sabi ko, oh, nagke-chemo.
Malaki po yung increase.
Oral nga lang. Sabi ko, oral chemo, hindi yung chemo na ano.
Sa mga engineer natin, ang increase ay thirty-eight.
Hoy, increase mo malaki.
thirty-five.
thirty-eight?
Oh, parehas naman sila ng mga sahod eh.
Malaki pa ang increase. <laughs>
Bakit thirty-eight? Ang laki.
thirty-eight, thirty-five yung ano.
Pang minimum ba yan? Yung minimum nyo?
Malaki pa ang increase nila kaysa sa
Minimum ba yan? Bakit?
five hundred thirty ang
amin.
Laki, hindi.
Ano, di ba flat na?
flat na. Diba
Nagsugat.
Ang
naglobo, yung parang nag...
Keloid.
Oh, yung keloid niya, naglobo.
Nagsugat.
Di ba doon
Oo, doon.
nagsugat din.
pinagtalian?
Doon siya nagsugat.
Kasi nga may nalabas na dugo. Pag may lumalabas na dugo, nagsusugat ang mga ano niya.
Oo. Oo, parang naglalapnos. Ang style niya, lapnos lang.
Mm.
Yung parang pag nagkasugat tayo ng nalapnos lang.
Oo. Oo.
Ah, kaya pala may nakalagay kang ano dyan.
Oo. Ay, ay, nakabra kasi ako, galing kasi ako ng ano. Pero pag hindi naman, napkilan
Wala magbra, hayaan mo na siya.
Hindi nga pwede.
Galing nga ako ng Divine.
Hindi nga siya pwede hindi magbra kasi malalaglag at saka ano.
Malalaglag yang, baka ang tape, pag pinawisan ako, malaglag ang napkin. Kaya, naka,
Ah.
Nakakatanggal yung
Tsaka may
kailangan may
pantalon.
Punta
support
napkin siya lagi kasi nga inaano.
ka ba?
Pag nababasa,
Manahimik ka na lang dyan.
Oo.
mamaya pupulutin mo yan dyan.
Marami ba siya?
Laglag na yung ano, yung napkin.
Tahimik na ako. Kasi nag-araw
Tapos na, ang mga dugo, busa, bu,
Tama
Tanong lang naman.
ano, basang-basa na naman.
na. Diyos ko.
Nagtanong lang naman siya.
Naintindihan ko na. Naintindihan ko na.
Tapos, pag naglalapnos,
Noted na, noted.
Noted na, noted.
pag naglalapnos siya, doon siya nagsusuka. Kaya ano, mula dyan,
Kaya yung sugat niya
Baka
mula,
paikot.
madali pa nagbabara.
kaya alam mo sobrang sakit, mula dyan hanggang dito.
Paikot yan o, paikot, paikot.
Ayun, yun ang nararamdaman niya, hindi siya makatulog.
Yun yung, yun yung nararamdaman ko, Mars talaga pag sumakit naman talaga, Mars, gusto mo talaga,
Oh, hindi ka
Hindi naman pwede
gusto mo talaga
na.
hindi na uminom ng pain reliever, no?
magpakamatay. Oh.
Hindi ka mali-mali kay Maricel, ano may ganun pala.
Kaya nga, tapos sabi ko, ano, hindi ako basta-basta pwede uminom ng pain reliever. Lagi nasasama yung ano. Ano ko, nainom lang talaga ako pag aalis.
Hindi na kailangan, ay, kailangan
Pag nasa bahay, talaga sinisigaw ko yan.
Oo, baka ibang iba naman ang
Tinitiis mo na lang.
Sinisigaw ko talaga yan, uy, aray, pa, aray.
maapekto sa kakainom mo ng mefenamic.
Ganyan ako lagi niyan, aray, pa, aray. Talagang, ginaganyan ko yun, hindi ako makatulog yan. Pag hanggang mga, hanggang hindi yan nawawala yung sakit, hindi ako makatulog sa, pag, pag mga ganyan na,
Ilang oras bago mawala? Pag uminom ka ng gamot mo.
Ha?
mga oras yan. Matagal yan, Mars.
Uwian na.
Mga madaling araw. Saka ako nakakatulog. Pag,
Ito na ba si ano?
Si Kyla.
si, si Kayla.
Na, napakaganda. Ang gaganda na anak mo, no?
Grabe no.
Dalaga na.
Kailangan mo talaga
Akala ko
Buti sana nandito.
magpagaling.
mabibigat.
Papaganda eh.
Hindi, nandito.
Uy, pwedeng ano, ba't pwedeng pang
Laban.
Tumaba siya ngayon, tumaba.
Mataba kasi lagi ditong nakakakain.
Nung nakaraan payat, payato.
Mm.
Siyempre, nung normal dito ang pagkain, cube-cube pa ganoon.
Ganda no.
Tapos pag, ano, minsan may, parang gusto ko dun tumalon.
Matangkad pa. Pang volleyball player.
Sa, tinitingnan ko, pag tumalon naman ako dito, parang mabubuhay pa rin naman ako. Kaya,
Sa second floor ng S M.
Teka.
S M, second
ha?
Hindi,
Floor ng S M.
floor ng S M kasi patay.
oo, ano, doon ka matulog ngayon.
Sa second, eh, second floor.
Tapos, nakaupo ako doon, minsan pag sobrang
Mayos ka, huwag ka
Ay, sa S M ka, si Butcher Room.
sakit.
Oo.
Ah, patay ka rin, patay na
Lagi parang,
<laughs> Mahina ata, mahina.
patay ka doon.
parang gusto kong tumak, ano ba, tumakbo.
<laughs> Dadagdagan mo lang ang sakit sa katawan mo.
Tumakbo na lang, Jobs, tapos doon sa, sa Centennial ako magpasagasa kasi dito hindi rin naman ako sasagasaan niya kasi
Minsan dito lang, meron ka sa ulo.
Mga tricycle, mahina takbo niyan.
mahina ang takbo, bubugbugin ka lang din naman ng mga van. Hindi ka rin, dadagdagan lang sakit ng
Dadagdagan mo lang ang sakit sa katawan mo.
Wag,
Lalo,
katawan ko.
madadagdagan ang kasalanan mo.
dumami na yung mga sugat mo.
Oo,
Dumami
Ayaw ni Lord
sabi ko,
sugat.
niyan.
Baka bukol na dito.
minsan lagi kong sinasabi, sinisigaw ko diyan sa may pinto, sabi ko, Lord, tulungan niyo po ako, please. Sabi ko, isang, isang pagkakataon pa, kahit last chance, pagkaloob mo pa itong buhay ko sa aking mga anak. Pag hindi ako nagaganyan lagi, yung sinasambit ko lagi si, si Jesus, hindi nawawala umalis. Pero effective talaga pag sinasabi ko ano, na Lord, pagalingin mo ko, tulad nung nasa Bible, yung babaeng hemorrhage, twelve years na dinudugo, pero pinagaling niya. Lagi ko yan sinasambit lagi pag nasa C R ako. Tapos, nawawala yan, natigil, Mars. Sabi ko, pagkaloob mo pa talaga sa akin itong